Magandang gabi mga ka-vlog. Ah, dito pala ako ngayon mga ka-vlog. Ah, nagbabantay ako ng maliit kong tindahan. Para lang kumita tayo kahit kunti mga ka-vlog, may pangdagdag, pangbili sa ating kailangan sa pang-araw-araw. Ah, magdamag ako ngayon mga ka-vlog magtinda. Kasi pag mag madalang, madaling araw, ngayong gabi, maraming magpatimpla ng kape. At ito yung mga paninda natin mga ka-vlog, biscuit, tapos kape. At lahat dito mga ka-vlog, may mga cup noodles tayo. Ito yung kape natin mga ka-vlog. Yung Nescafe Classic, yung stick tawag nila. At ito yung mga greatest natin, Kopiko Blanca. Lahat mga ka-vlog, andito mga ka-vlog. Ano, uh, Pansit Canton mga ka-vlog. Uh, cup noodles, biscuit. Ito yung mga kailangan mga ka-vlog pag gustong gusto gustong magtimpla ng kape, andito rin. Uh, mga ka-vlog, uh, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, maraming maraming salamat sa solid followers ko dyan. Uh, huwag niyo naman kalimutan i-follow and like and share ang aking Facebook page, si Kuya Joe. Maraming maraming salamat po. And God bless sa inyong lahat. Uulitin ko, magandang gabi po. Thank you very much.